Good morning. Ikot-ikot tayo Santa Barbara. Madaling araw, ikot-ikot ang byahidor. Hindi pa kasi tayo makapasok sa kliyente natin. Nagmap sila sa sahig nila. Ay, ay, ay. Kaya ikot-ikot muna tayo dito. Tama-tama, mga five minutes. Matuyo na siguro yun. Pwede na tayo pumasok doon. Kaya hanggat hindi pa tayo nakatrabaho, pakita ko sa inyo ang view dito sa Santa Barbara mga kabiyahidor. Ang flag nila ng munisipyo. So, so napakaliwanag ng munisipyo. Daming flag. At saka ito na naman ang simbahan. So happy Sunday pala. And happy birthday to me. Ay, ay, ay. January twelve. My birthday mga kabiyahidor. Ito nagtrabaho, naglaag-laag. So, so balik na natin. Baka sakaling tuyo na yung sahig. Pag hindi pa, standby muna tayo doon sa sasakyan. Kasi hindi tayo maglakad-lakad ng matagal dahil alam nyo nang yung may edad na tayo, sumakit ng tuhod. So ito, pinakita ko lang sa inyo saglit ang view dito sa plaza sa Santa Barbara, mga kabiyahidor. So although madilim dahil ano ngayon? Dahil madaling araw pa. Ganito na talaga ang view.
So, balik na tayo kung saan ang duty natin. Naghihintay. Ay, ay, ay. Trabaho ang byahidor. Ah. So, balik na tayo sa duty. Ito ang Santa Barbara, probinsya Sang Iloilo. Thank you. Wala na. Oh, diba? Four minutes lang ang video.